Wow, top taxpayer. Next top model lang ang gusto ko dati. Ngayon top taxpayer na ako. Maraming maraming salamat po dito sa pagkilalang ito. Um, na- nakakatuwa, nakakataba ng puso, nakakakilig pag, pag narinig mo, top taxpayer ka, no? Parang uh, um, pag sinabing top taxpayer ka, parang may nagawa kang tama para sa, sa bansang to, 'di ba? At mayroon kang naiambag sa bansang ito, 'di ba? Parang pag top taxpayer, ay, ang saya kasi bilang Pilipino, sumunod ako sa batas. 'Di ba? May nagawa akong tama para sa lipunan natin. At um, kanina nakikinig ako ilang beses kong naririnig na sinasabi ng mga nagsasalita na magbayad tayo ng buwis, tuparin natin ang ating obligasyon sa pagbabayad ng buwis. Tama naman po yun. Talagang dapat tayo magbayad ng buwis dahil napakalaking bagay ang mga buwis na ibinabayad ninyo. Dahil itong B I R nga, ang Bureau, alam niyo bang ibig sabihin ng B I R? Alam niyo, alam niyo bang ibig, alam niyo ba ang COMELEC? So trending yan ha, yung maraming di nakakaalam na meron palang COMELEC. So alam niyo naman na may B I R. Ano ang ibig sabihin ng B I R? Tama. Oh my God. Tama. Buti na lang alam natin kung anong ibig sabihin ng B I R. At ang B I R po, yan ang bureau, yan ang uh, um, sangay ng gobyerno, yan ang pamahalaan na yan. At ang misyon nila ay um, makakolekta ng mga buwis. Sila ang nag-a-assess ng ating buwis at kumukolekta ng mga buwis. At ang mga buwis na nakokolekta po nila ay ginagamit nila upang maiangat ang kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Diba? Ginagamit din for nation building. Diba? To uplift, to uplift the, the quality of lives of the Filipino people. Kaya tama po, magbayad po tayo ng buwis. Ino, obligado tayong magbayad ng buwis at dapat nating gawin yon. At patapos, pagkatapos nating magbayad ng buwis, karapatan din nating obligahin ang mga hahawak ng mga buwis na ibinabayad natin. Tama? Kung inuobliga nila tayo, dapat talaga tayong tumupad kasi obligasyon yan, di ba? Pag obligasyon, pag sinabing obligasyon, wala kang magagawa. Kailangan mo itong gawin kasi obligasyon ito. Hindi ito pribilehiyo, ito ay obligasyon. Kaya kung obligasyon nating magbayad, karapatan din nating obligahin ang mga tatanggap at gagamit ng perang ibinabayad natin dahil hindi Hindi madali kung paano natin kinita ang ipangbabayad natin ng buwis. At lahat po tayo ay nagbabayad ng buwis. Kung inaakala nyo, hindi naman ako, nagbabayad ka ng buwis. Pag gumagamit ka ng shampoo, nagbabayad ka ng buwis. Pag kumakain ka, nagbabayad ka ng buwis. Diba? Sa bawat kilos natin, nagbabayad tayo ng buwis. Hindi nyo lang alam na nagbabayad kayo ng buwis. At dahil sa nagbabayad tayo ng buwis, meron tayong karapatan na tanungin din, nasan yung binayad nating buwis?
Kasi misyon ng B I R, di ba po, gamitin ang mga perang yan for nation building and to uplift the lives of the Filipino people. Tama po ba? Yun ang misyon. Kaya nila tayo kinukunan ng buwis kasi yun ang kanilang misyon. Kaya pagkatapos nating magbayad ng buwis, tatanungin natin, nasa na po yung quality of life? Nasaan na po yung projects? Di ba? Nasaan na po yung tulay? Bakit po bumagsak ang tulay sa Isabela? Karapatan natin yon. Tama po ba? Karapatan natin kumwestiyon at magsalita at bumoses dahil pera po natin ang ginamit doon. Kaya, lahat po tayo, obligasyon nating magbayad ng buwis dahil tayo rin naman ang makikinabang dyan. At obligasyon din ng B I R na maningil, kaya sa ayaw at sa gusto natin, kailangan nating magbayad. Kasi gagamitin nila yon to uplift the lives of the Filipino people. At pagkatapos natin magbuwis, magbayad ng buwis, tayo naman ang magtatanong, nasa na po ang binayad natin buwis? Kaya maraming maraming salamat. Salamat po dito sa pribilehiyong makapagsalita at dito po sa plakeng ito.